What's up, what's up, and assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So gusto lang po namin i-share sa inyo itong pag-prepare po namin or pamimigay po namin ng free iftar sa mga kapatid po nating nagfa-fasting. Itong video clip na to ay nung Ramadan pa po. Hindi po namin na-upload agad dahil busy po ang Team Soya nung nakaraang araw sa month of Ramadan. At ayun nga po, mga kasoya, so nilalagay na po yung mga rekado dahil magluluto po kami ng adobong manok para po sa iftar ng mga kapatid po nating nagfa-fasting. Ito na nga po, mga kasoya, so nimikos-mikos na po ni Julius itong manok sa rekado para mas malasa or pumasok yung lasa doon sa manok, no? At maraming maraming salamat po sa suporta at nag-sponsor sa advocacy po namin na pamimigay ng free iftar sa mga kapatid po nating nagfa-fasting during month of Ramadan. At ang mga nag-sponsors ay walang iba kundi sina Father Dan, Madam Indaitas TV, MP Romeo Kesema, Madam Hajarin Daud Salem. So maraming maraming salamat po. Itong pamimigay ng free iftar during month of Ramadan ay isa po yan sa mga advocacy ng Team Soya. At may mga nag-message po sa akin kung bakit may video itong ginagawa po naming pamimigay ng iftar sa mga kapatid po nating nagfa-fasting. Unang purpose po namin dito kaya may video ay para maipakita po namin sa mga nag-sponsors ng advocacy po namin na naisagawa din po yung pamimigay ng free iftar. Pangalawang purpose po namin dito ay para sa mga taong gustong tumulong o handang tumulong sa mga ganitong programa na hindi po nila alam kung saan nila po ibibigay yung kanilang tulong, ay nandito lang po yung Team Soya para ihatid yung tulong nyo sa mga taong nangangailangan ng tulong. Dahil hindi lang itong pamimigay ng iftar ang isa sa mga programa po namin or advocacy ng Team Soya dahil marami pa po. Pangatlong purpose po namin dito ay para ma-inspire yung mga tao na tumulong din sa mga ganitong programa na pamimigay ng iftar during month of Ramadan at kung ano po yung klaseng programa sa pagtulong ay ma-inspire po yung mga taong na makapanood ng video nito or sa vlog po namin. So yun, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong, sa lahat ng sumusuporta, sa bagong followers, sa dating followers, at sa lahat po ng sponsors po namin. So maraming maraming salamat po and God bless. Pero ang pinaka main purpose po namin kaya kami gumawa ng vlog ay para maipakita ang yaman at kagandahan ng Cotabato City. Dahil ang isa sa mga content po namin ay Catch and Cook, mapa-YouTube man at Facebook. So sa mga oras na to ay natapos na namin ilagay itong food sa loob ng pack lunch. So kailangan na namin itong ipamigay itong pang-iftar dahil malapit na magtawag ng bang. At mapapanood po natin ang pamimigay namin ng pang-iftar sa mga kapatid nating nagpa-fasting sa part 2 ng video clip na ito. Kaya muli, maraming maraming salamat po sa nagbigay ng sponsors sa advocacy po namin. Kami ang Iranon Vlogger na nagmula sa Bago Dos, Cotabato City, Team Soya.